Ay, sobra, bilis na lang. Oh! Gabi! Nat natanggal na tapos isa, isa pa! Isa pa! Ang oh, gabi! <laughs> two, three, game! Okay, paunahan, kainin ng itlog challenge! Okay, bawat team, meron tayong limang tao, tapos bawat tao, kakain ng dalawang itlog, okay? Team ni Nana Isay! Team ni Nana Sining! Ang mananalong team may 3,000, ang matatalo may 1,500, okay? Tandaan nyo, mainit yan, dalawang itlog kakainin ni Nana Isay, ganun din sa kabila hanggang matapos, kung sino mauna, 3,000, talo, 1,500. Okay. Three. Two. One. Pega. Woo! Yawa, yawa, yawa! Yawa, yawa, yawa! Alay, Ibukaan nyo yung buhanga niyo pag natapos, ha! Woo! mo na lang! Woo! sarap! Woo! Sana may pera, may bitlog pa! Ala! Grabe, sarap yung guy! Woo! mo! Pwede mo kainin na Sinay nga bang ano! Kaya naman nalang yun Kaya naman Si Yami Grabe si Nanay Isay Laban <laughs> <Lapa> ka uh! <ouse> <scapeaway> Grabe Grabe Hindi pa Hindi pa nananalihan si Nanay Isay Grabe Grabe oh! Grabe Nila Nilala mo niya yung itlog Lala tigda na dalawa ha itigda dalawa yan ala. ha Grabe Grabe <Vietnamese> <h Lyon> <hlen>

Kaya mo na say! Yan! Uy, mananalo sila ni Sining, ha? Mmm! Bugok uh, itlog na lang! Sabi <laughs> uh, sila Sining! One! Ala! Uy, nanay, Balatan mo! Balatan mo lalay, ha? Mmm! Ala! Grabe si... nanay isa, mo Gutom na gutom! Nang ramahanan, nang ramanan! Grabe si nanay Uy! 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 Ito Okay! Go! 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 Oo! Oh, dali! Sinalay! Sinay! Kaya Sinala, mo yan! Wala! Hindi sinalay! Woo! na! Nanalo pa! Hops! Hops! Sige! Sinalay! Ipo ka Ipo Go! Wala! Grabe! Grabe siya! <laughs> grabe! Grabe siya! Ano? Grabe magbalas! Grabe magbalas! Wala! Para nag... Nagtitinda lang! para nagtitinda ng itlog siya! Uh -huh. Natapos agad! Nanay! Yeah. Sabi sobrang bilis na lay. Oh, Grabe! Nat natanggal yata po si Soy, isa pa! Isa pa! Oh, yeah. oh, yeah. Grabe! <laughs> go! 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 Tinalay <laughs> lang! <laughs> Lala. <laughs> Lala. yung itlog mo! Oh! Uy, nalay, mayroon pag isa! <laughs> Sige, okay! Dirit-dirit so lang yan! Grabe! Nalay lang, oh! Nalay! Grabe! Parang ayaw nang kumain sa bahay! Eh. mm -hmm na marta ka. <laughs> grabe si Nanay lang. Sanay na sanay itlog. Ay! Go Nanay! Go Nanay! Go! Woo! Go Nanay! Grabe! Go Nanay! Kainin mo na abang kung ano mo. Binabalatan mo na. Kainin mo na abang binabalatan. La, grabe si... Mm, grabe si Nanay Kuning. Woo! Allah! <laughs> oh, Grabe! Alah, sarap. Mm, grabe, kina. Sige na lang. Pwede mo lang kainin yung ano, yung balat. Sige na lang. Bahala kayo kung kainin yung balat. Sige na. Pwede na. Grabe, bunga. Grabe, bunga. Guna, guna. <laughs> <laughs> ah. Mm. Oh, go, go, go. Lala, <laughs> <Nana>, yung itlo. <laughs> Nanginginig. <Langinginig>. Nanginginig. Lala. Lala. <laughs> <laughs> Grabe si Nalay! <laughs> nalay! na dar ay tayo't lugmon pa pa'y nabalata! Hige! Sige Nalay! Oh! Inuna inu inu yung yelo! <laughs> Inuna yung yelo! Inuna yung yelo! Nalay! 3,000! Bilisan mo! Inuna yung yelo! Grabe! Sige Nalay! Ibuka mo yung buhanga! Ibuka! Nalay! Tama na! Tignan mo yung mo! Rigat! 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 mula mula na lang. Alay! Alay! Tumakbo na! Ba! Sige, go! Alay! Sige na, Go na, alay! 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 Woo! Grabe si nanay talaga! Grabe si nanay! Grabe si nanay! Tiring kinain yung balat! Pwede mo na kainin yung balat, alay! Sige! Sige, ba? Kinain yung balat <laughs> Para sa 3,000, kinakainin yung balat! Kinakain ng ni tinanay! Kinakain! Okay. <laughs> Ginanay, bala makabol! Kain mo ng bala! Okay. Grabe <laughs> <laughs> si nanay sa pingo! Grabe si nanay! Grabe si nanay! Grabe si nanay! Talawa na lang! Ala! Grabe! Si nanay! Ang init daw! Ang init daw! Nanay! 3,000 niya nanay! Go! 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 Grabe si nanay! Grabe si nanay! Kumain ng itlog! Kinakain pati balat! Para manala! <laughs> Ginanay! Go!

Go Lanay Len! Go Lanay Len! Bilisan mo na! ah! Oh! Go! Wala! Balalay! Namayagan oh, <laughs> Ay! Sinalay! Na <laughs> na Parang kumakas... Sige Lanay oh! Sinalay! Oh. <laughs> go Lanay! <Lala. laughs> go Lanay! Woo! Kainin mo na yung balat Lanay! Sige na! Dali, dali mo daw, Mama. Grabe hmm. si ano. Kulang, wuuh! Sinanay. Sinanay kasi maiksi kasi. kasi, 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 kasi. Kaya, ano? kasi, kasi. Yan na! Am amoy na doon! Amoy na! Grabe na! Yan na! Lala! na, ala! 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 Ala!